Okay, good morning. Yan. Tatanim, inaayos namin yung aming uh, mini garden. Yan. Yan. Yan, mga tanim na mga okra. Yan, sitaw. Lukbate. Yan, gabi. Tapos mga okra ulit. Tanglad sa gilid. Tanglad. Okra. Ito yung mga ko namin. Talong. Talong. Papaya. Yan. Yung talong namin. Kalabasa. Patola. Yan, ang patola ko. Yan, nag-ayos kami ng garden. Ito, meron kami dito ng mulberry. Mulberry. <clears throat> Yan, nag-ayos kami ng garden. Maliit naming garden.
Sige, kuha ka mangkok, dali.
Yan, dito puro okra yan. Puro okra.
Kuha mo ko, dali.
Mga one, two, three.
Mangkok, sabi mo kay ate.
Mga apat na plat dito bago.
Dito, lagayan nito.
Tapos dito saluyot.
Bebe, bigyan mo nga mangkok to.
Yan, isang plat. Puro saluyot yan. May mga buto na yan. After five days, magsisilabasa na yan. Tapos dito sa kasunod, puro sili naman yan. Sili. Bell pepper.
Aray.
Tapos ito mga kamoting kahoy naman. Kamoting kahoy. Yan, tatanim na ng kamoting kahoy. Yan. Yung si Negra, tulog na tulog. Negra.
Inuutusan ko na to.
Negra. Negra. Ba't tulog Negra? Negra. Hmm, negra, negra. Hmm, tulog ng tulog. <clears throat>
Baka mabali.
Yan. I-harvest ng kan ng mulberry.
Ayan, very good.
Yan. Yan, mulberry.
Wow. Wow. O, tabi mo na. Tabi mo na. Baka mabali.
Eh, bunga ng mulberry. Ayan, yung mga bunga.
Alalalala. Yun. Eh, violet na yun.
Yan. Mulberry.
Ang liliit. Oh, maka, mabali, mabali.
Ito.
Ang daming bunga.
Baba mo konti.
Ayan. Ito, oh. Inuunahan lang tayo ng maya eh. Ayun, oh.
Maya?
Oo. Ibon. Ito, oh. Ang lalaki.
Hmm. Meron pa doon sa kabila, ang dami.
Ayun, ang dami dun.
Oo nga. Ayan, ang dami dyan.
Mulberry. Ito mulberry.
Kasi di natin na ano eh, na puputol ng regular.
Hawak ko.
Para mababa lang siya eh. Oh, dahan,
Ito, mami, oh.
Ayun oh, ang dami dito sa kan.
dahan, dahan, dahan.
Ilan po na mulberry namin dito. Ayan. Tinanim ko na ito nung last year lang. Ayan, nagsibunga na siya. Mulberry. Mulberry. Ayan, mulberry, hanggang din yung mulberry. Eh, hindi ko nga napuputulan eh. Pero ang daming ano, dami niyang bunga. Ah,
Ah, sayang yung ano. Sayang yung pabali.
Kumuha ka.
Ano, mababali.
mm, yung mulberry. Marami pa na harvestin.
Dali.
Op! Dandahan lang, tumutunog.
Ito yung mga mulberry. Yan.
Ito, hindi ito.
Tumutunog.
Ang tamis siya.
Ay po, doon, oh.
Wait lang. Ito pa.
Ay.
Op, op. Huwag mo muna bitawan, meron pa.
Ay, bilis pa pala.
Yung iba, hindi mo na, yung iba, hindi mo na kailangan.
Wala na.
Meron. Doon pa ho yun, oh. Kabila. Ang dami, oh. Eh, wag yan.
Pero na iusog yun eh.
Huwag ka pumunta doon. Ang sarap nito. Ang sarap nito. Mm.
Hirap, huwag na.
Ang tamis.
Okay, dito na lang muna.
Teka lang.